Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Sabi nga nila, bawat tao gaano man ito kasama ay may natitira pa rin daw na kabutihan sa kanyang sarili. Kaya imbes na husgahan ay nararapat lang daw itong bigyan ng pagkakataong magbago. Kerwin Espinosa, isa sa mga naging kontrobersyal noon sa panahon ng giyera ng gobyerno laban sa pinagbabawal na bato. Kilalang kilala sa lugar nila sa Albuera, Leyte itong si Kerwin dahil siya lang naman ang taga-supply ng ilegal na bato sa kanilang lugar at kung saan-saan pa na maaabot ng kanyang koneksyon. Naging mainit sa mata ng administrasyon ni Digong si Kerwin, rason para habulin ito. Timbog sa ibang bansa si Kerwin noon at sinundo pa ito ni Bato. Hindi na niya nadatnan pang buhay ang kanyang ama na alkalde noon ng Albuera dahil habang ito'y nasa loob ng karsel ay pinuntahan ito ng mga nagpakilalang alagad ng batas at doon na mismo tinodas. Sinampahan ng samot-saring kaso si Kerwin pero marami sa mga ito ang hindi tumalab sa kanya, rason para makalaya ito. Ngayong nasa labas na ito ay gusto niyang muli siyang makilala pero hindi na sa pagiging isang tagabenta kundi isang alkalde tulad ng kanyang ama dati. Tumakbong mayor si Kerwin kasama ang kanyang kapatid na babae bilang kanyang vice-mayor. Naging mainit ang pangangampanya ng bawat partido dahil malalakas din ang kalaban ni Kerwin. Isa sa mga katunggali nito ay ang brother-in-law ni Lucy Torres na si Vincent Rama. April 10, 2025, sapul si Kerwin Espinosa ng targetin ito ng isang sniper. Kahit tagos ang tama pero hindi na ito tumagal pa sa ospital dahil wala itong tiwala sa mga kapulisan ng Ormoc, rason para pinilit nitong umuwi matapos itong magamot. May malaking katanungan at duda ang mag-asawang sina Richard at Lucy Torres Gomez sa totoong nangyari kay Kerwin. Gusto nilang paniwalaan na nakaplano ang lahat ng masapol ito ng bala.
Imagine, alam niya kagad kung ano yung tumama sa kanya. Alam niya kagad kung ano yung baril na bumaril sa kanya. So that itself, you know all the details right away. So most likely, baka nga nagpabaril ka. It's really an ambush meeting. I do not control the police. No, that's not beyond my authority.
But I've always believed in the path of peace, and this is the only way I know how to fight.
May 12, 2025, umpisa pa lang ng bilangan sa mga presinto ay klaro nang nangunguna ang pangalan ni Kerwin Espinosa hanggang sa matapos na nga ang bilangan ay klarong panalo na ang dating nagbebenta at kinakakatakutang personalidad ng Albuera Leyte. Hindi naging balakid sa mga tao sa Albuera Leyte ang kung ano si Kerwin noon dahil wala silang pake at ginawa pa nila itong alkalde. Nang makapanayam ng media at matanong kung ano ba ang kanyang plano ngayong siya na ang uupong mayor ng Albuera Leyte, nakakagulat mang marinig mula sa dating tagabenta at protekta ng iligal na bato. Pero prioridad daw niya ang peace and order at ang pagtapyas sa pagkalat ng iligal na bisyo na dati rin niyang binenta at siyang nagpayaman sa kanya.
Ang unahin ko, Ang peace and order at bigyan ng solusyon ang droga dito sa Albuera. Linisin namin ang droga dito sa aming lungsod. I-zero tolerance amin ang droga.
Mayor, si Pia Arcangel po ito. Alam po natin na naging mainit, no, ang labanan dyan po sa inyong lugar. At kapag galing po sa isang mainit na kampanya at ganong klaseng labanan, no, sa politika, mahirap minsan na kapag kayo po ay naupo na sa pwesto na ipagkaisa ang inyong mga constituents. So ano po ba ang balak po ninyong gawin para maipagkaisa silang lahat? Sabi niyo po, peace and order ang isa sa mga uunahin po ninyo.
Ang gagawin ko is magmi-meeting kaming ang council ko, magmi-meetingin ko sila. I-arrange namin lahat ng plano para sa peace and order at ang pag-solve ng drugs dito sa Albuera.
Mayor Kerwin, ano po ba ang sitwasyon pagdating sa peace and order sa Albuera, Leyte at ito po ang inyong ginawan ng prioridad sa inyong pagka-proklama ngayong araw bilang mayor? Ganun po ba kasama? Ano po yung mga unahin ninyong ayusin?
Kasi may mga patay dito pero hindi nanggaling dito sa Albuera. Nanggaling sa katabing syudad, dinadala nila ang mga patay, ang mga pinapatay nila dito sa Albuera. Dito nila tinatapon. At yung pagnanakaw, marami ding magnanakaw dito. Although ang kapulisan natin ay walang hinto ng paghuli at binigyan din ng solusyon ng kapulisan natin yung pagtatapon ng mga patay dito. Ngayon ay wala nang nangyari na tinapon na patay dito sa Albuera. Kasi ang mga kapulisan natin ay 24 oras o nag-iikot dito sa lungsod ng Albuera. At nagkaroon sila ng mga checkpoint from the entrance to the exit of Albuera.
Opo. Mayor, hindi kailan na nasangkot ang pamilya niyo sa illegal na operasyon ng droga at hindi simpleng akusasyon yan, drug lord pa nga. So Mayor, yung pagsugpo niyo sa droga, ano layo nito? Malinis ang pangalan ng inyong pamilya? O paano niyo uunahin masugpo ito dyan sa inyong lugar? Malala ho ba ang droga sa Albuera?
Hindi naman malala ang droga dito. Gusto ko lang sugpuin at para mapatunayan na hindi talaga ako naging drug lord. Naging biktima lang ako. Naging biktima lang ako sa mga alam na natin.
Humingi din ng dispensa si Kerwin Espinosa sa kung anumang nasabi niya noon na hindi maganda kina Richard Gomez at sa kalaban niya sa pagkaalkalde.
Vince Rama, Richard Gomez, kung nakabuhi kog mga pulong nga sakit ninyo, pasaylo ako ninyo. Humana ang eleksyon, ibalik na nato ang atong relasyon. Kay human naman ang eleksyon.
Base sa reaksyon ng ilang taong hindi taga-Albuera, ay takang-taka ang mga ito kung bakit sinuportahan pa ng mga tao ng Albuera si Kerwin Espinosa kung alam naman nila kung gaano ito umano kasama ang mga nagawa noong siya ay nagbebenta at protektor pa. Mga taga-Albuera na lang mismo ang makakasagot nito. Siguro naman ay handa na sila sakaling pumalpak at hindi matupad ni Kerwin ang kanyang pangako at kung halimbawa pang maulit na naman ito sa dating kalakarang kanyang ikinabubuhay. Ang tanong, maniniwala ka bang nagbago na talaga si Kerwin Espinosa?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.